Kailangan ng gagawin pangati, lalaki.
Kasi pag lalaki, lumalaban.
Lalaban, maglalaban.
Hindi natin alam ano, may taksilan din pala sa ilalim ng tubig.
Oo.
Good morning, San Pablo. Right now, uh, proceed na kami sa Palakpakin Lake. Pero bago siguro kami dumating doon, dadala na rin kami ng aming uh, part na uh, ibig sabihin ni si Jesse Mervs. Makakahuli tayo, ano yung mga ingredient na sasama natin doon. May sibuyas, bawang, gulay, bigas. Para susurpresahan din natin yung kakulab natin uh, kung sila ready. We're more than ready. Hanapin lang namin yung palengke. Actually, pareho kaming alien dito sa lugar na ito eh. Kaya pagtatanong sa akin si Merv, sabay yung palengke. <laughs> Meron pa? Wala na. Ay, uling pala. <laughs> Nakalimutan pa ang uling. Okay na. <laughs> Pababa na kami ng lake.
Idol yung pa.
So for the meantime, ikakarga muna natin ang gamit natin doon sa bangka. At saan tayo, kuya? Doon tayo sa dulo, no?
Po kay, kay Tatay Tino po.
So, okay. Doon tayo sa dulo. Kung natatanong niyo yung mga bahayan na nasa gitna ng lake, doon daw ang spot. Ngayon, para makabawas tayo sa bitbitin, kakarga na natin sa bangka at uh, kami, by foot na lang, maglalakad na lang doon. Okay? So kuya, ika ikakarga ko na rito ang gamit ko.
Oo, oh, karga nyo na, sir.
Ay, di pwede. Ay, pwede. Baka mabasa. Yung bag, dala ko na lang. Okay na. Para maka...
Titino! Tino!
Kaya tayo. Malapit na tayo sa spot.
Bablog tayo dito! Bablog! Hindi, cowboy tayo, Tino!
Oh!
Cowboy tayo!
Ay, wow, hindi nga. Pagka... Kita-kita bago aatake doon sa lake. At bahay ni Kuya Tino.
Yan.
Narinig niya sinabi niya. Kailangan dito, cowboy.
Cowboy!
Cowboy ang kailangan natin. Ito ang challenge sa atin. May algal formation. May algal bloom ngayon dahil uh, nag-uulan. Siguro mataas ang level ng nitrogen kaya nagkakaganito. Medyo malabo. So isa ito sa napansin namin. Uh, medyo mahihirapan tayo ngayon manisid dahil uh, ito. Try natin ha. Kaya, pero naka-ready naman kami. Meron kami mga underwater flashlight. Uh, in case na kailangan kapag talagang madilim, talagang malabo, gagamit tayo, no?
Ah, kailangan ng gagawin pangati, lalaki. Ah, mga lalaking tilapia. Kasi mag-aaway-away yan eh, kaya lalapitan siya, susugudin siya ng mga lalaki din.
Oh.
Kasi baka magawan sila eh. Tapos yung kapartner.
Kailangan pala lalaki talaga yung ilalagay. Kasi pag lalaki, lumalaban.
Lalaban, maglalaban.
At eh, paano yung ano, yung lalapit sa kanya, karamihan ba lalaki o babae?
Asawahan, lalaki at babae. Kasi yung mga babae, naghahanap naman sila ng kapartner minsan, lalapit din sila dyan.
Ah, yung mismo lumalapit sa kanya. Oh.
Kaya lang, magagalit ang lalaki siyempre.
Sasamahan.
<laughs> Awayin niya yung lalaki. Parang agawan din yan.
Di natin alam ano.
Oo.
May taksilan din pala sa ilalim ng tubig. Marami din pala taksil. <laughs> May intriga pala sa ilalim ng tubig. Nakamarites tayo ngayon ah. <laughs> Bagong info ito. Mahirap ang ganito. Kaya pala ang dami may mga baklad dyan. Mas, mas pinaka-practical na para. Pang-ulam-ulam lang. Gano'ng kahirap manghuli, lalo na kayo malabo.
Well, kanina palusong pa lang kami. Expected ko na na matinding challenge itong uh, mararanasan ko ngayon dahil uh, bukod sa malabo ay uh, may putik pa sa ilalim. Mahirap manisid kapag ganitong sitwasyon. At hindi talaga ako sanay kasi dito sa Nasugbu ang ilalim ng tubig dito ay batuhan. At lalo na ngayon, makapal ang lumot. Pero dahil adventure ito, itong hanap ko, tuloy kami. So tawid kami, pupunta kami dito sa kabilang side at andun ang pinakamaraming tilapia daw. Base sa sabi nila, andun ang tilapia at ang karpa. So mamabangka muna kami, then tuloy-tuloy doon kami mamamana.
Makalipas ang ilang sandali, andun na kami. And then, kagaya nga ng inaasahan ko, <laughs> ang hirap mamana. Talaga naman. Pumunta ako sa mababaw, pumunta ako sa malalim. Halos gayon din ang sitwasyon. Hindi ko, ni isang beses ay hindi ko naiputok ang aking pana dahil wala talaga ako makita. Magaling pa yung mga kasama ko at uh, nakakapana sila. Sa bagay, playground talaga nito, expertise nila ito, kaya marami sila nahuli. At makalipas nga ang ilang, wala pang isang oras, nakita ko marami nang nahuli, kaya nagdesisyon kami na sapat na ito para na magsimula, para makapagluto kami. At tatawid pa kami sa kabila, babalik kami sa pinanggalingan namin at para lutuin yung nahuli.
Ano ang gagawin natin dito?
Sinigang. Sabaw.
O, sinigang na tilapia para makahigop tayo.
Hmm. Hmm.
O, simpleng lutuin lang naman ang ginawa namin, uh, kagaya ng nakagawian pagka catch and cook. Hindi naman bago sa akin ito. Pag-ahon ng uh, lawa, pinakuluan lang namin, nilagyan ng pangasim, nilagyan ng puso ng saging, at nilagyan ng uh, kangkong.
Makulo na agad. Hmm, kamatis. Puso lang may.
Yan kasi ang pinaka-basic na makukuha mo rito sa paligid.
Okay.
At inasiman lang namin ng uh, kalamansi, and then fight na. Okay na.
At maya-maya pa, eto, hinahanda na namin yung hapag at masaya salo-salo ito.
Sasamantalahin ko itong pagkakataon ito mag Sa lahat ng mga subscriber ng Albert's Adventure, sa Akay Family, huwag niyo kalilimutan, suportahan din natin ang uh, Rustum Official. Suportahan natin yung kanyang cha- kanilang channel. Uh, suportahan natin yung mga local vloggers natin na nagpupursu. Ang pangunahin din naman dito, hindi para tayo kumita eh, kundi para mag-enjoy, ipakita natin yung kagandahan ng lugar natin, lalo na dito sa San Pablo. At isa sila, YouTuber community, isa ito sa paraan para ma-highlight natin yung mga famous spots, famous uh, venues, places sa ating lugar dito sa Pilipinas. At uh, salamat, salamat.